Day three ng promo natin dito sa main branch. Pasensya na mga kadip dahil na-delay ng upload sa kadahilan ng binaha na naman tayo ng walk-in at minabuti na rin natin magpahinga ng maaga dahil halos ginabi na kami ng dumayo sa atin na taga Infanta Quezon. Pero hindi hadlang yan para i-update kayo. Pagpasok ng day three, may client na naman naghihintay sa atin sa labas. Super early bird si Bossing dahil nakausap ko na siya. Habang kinikilatis ko yung unit ni Bossing, may dumating na naman na isa pang client. At ang status ng una nating client, yung motor niya repainted na. Nag-D I Y daw si Bossing kaya papaulit niya na lang dahil hindi niya na perfect. Ito naman yung mga aabangan natin sa mga susunod nating vlog. Tapos may dumating na namang isa. As usual, ganun ulit. Done deal na naman at nagkasundo na kami sa kulay na gagawin kay Bossing. Tapos umpisahan na natin tong project natin kay Bossing na glossy white lang naman. Tapos ikakabit na ni Boss M J dahil nasa kanya yung footage ng interview neto. To follow na lang muna mga kadip ha. Focus muna tayo dito kala Bossing, yung dumayo pa sa atin from Infanta Quezon. Pagkabayad sa atin ni Bossing at at project deal na naman. Ito yung project natin sa kanya. Medyo mapapalaban, este mapapalaban talaga tayo. Bukod sa kalawang, eh tadtad na ng corrosion tong unit ni Bossing. At sa unit pa lang ni Bossing, eh talagang kakain na tayo ng oras kaya mag-focus na lang tayo dito. Malapit lang daw talaga kasi sila sa dagat kaya ganito na yung nangyari sa mga panel ni Bossing. Sa tingin nyo mga kadip, makagawa kaya natin ng solid to? Kung gusto nyo yung final output, syempre tapusin mo tong video na to. May karamihan tong gagawin natin kay Bossing kaya isa-isahin natin ngayon. Itong swing arm niya ay glossy black lang at yung ibang pyesa ni Bossing ay hammer tone naman, syempre strip to metal again. At yung mags ni Bossing twenty-four K gold. Nagandahan kasi si Bossing sa ginawa natin kay Boss King natin kaya ipapagaya niya daw yung mags niya. At yung shock at ibang pyesa ni Bossing, eto na, naluto na natin. Hammer tone finish lahat, maging yung heat guard. Pagkatapos lutuin, flex natin ng konti. O di ba? Wala nang kalawang, walang imposible kapag talagang tinutukan at alam natin yung gagawin sa ganitong trabaho. Pero syempre hindi tayo ang magde-decide niyan. Kailangan pumasa yan sa kliyente natin. Kaya tanungin na natin si Bossing kung nakapasa ba tong project natin na to.
Okay na sir. Satisfied customer.
So, ayun, Ayun, <laughs> ayun guys, ito na yung unit ni Bossing na A D B last client natin from Infanta Quezon.
Infanta sir, Infanta.
So Bossing, kamusta?
Hi sir.
All goods naman?
Quality, good goods.
Sulit naman yung dayo, boss.
Sulit na sulit sir.
Yung mga napapanood mo, totoo ba?
Totoo.
<laughs> Totoo naman.
Totoo, totoo.
Bossing, Legit.
Legit.
Yan, boss. Ayan oh, ginawa natin dito hammer tone. So, sa mags ni Bossing, twenty-four K, bagong-bago dito sa shop natin. Bossing, syempre hindi mawawala yung rate natin, one to ten.
Times ten.
Times ten. <laughs> Lagpas-lagpas literal to. <laughs> Boss M J, maraming salamat sa pagkabit na ito at tinulungan natin. Bossing, baka may gustong i-shoutout or business, i-plug mo na ngayon dito.
Yung gusto magbo-powder coat, punta na dito.
Ay, pinlag yun sa atin. <laughs> Yun, Bossing, maraming salamat. Mga tropa natin dyan.
Salamat, sir. Salamat, sir.
O mga tropa, pagpapa, dito lang kayo dadayo dito.
Eh, bossing, maraming salamat.
Salamat, salamat, sir.
Ingat.
Salamat.
Diyan natatapos yung ating day three mga kadip. Very challenging tong day three natin ha. Pero in God's grace, nagawa natin ng malinis yung ating trabaho. At nakita nyo naman kung gaano kasaya si Bossing, di ba? Both side, masasabi kong sulit. Sulit yung pagod namin at sulit din naman yung dayo nila. Marami pa tayong nakabinbin na trabaho dito. Kaya marami pa tayong i-upload sa mga susunod na araw. Bukod sa promo ay may nakapending pa tayong mga video dito. So paano? Kita-kits next vlog! Mamaya na yon. Siyempre, maraming maraming salamat sa mga nanood at sa Team Paul Workz. To God be the glory.